Yung apat, yung dalawa kasi po yung search warrant, bali apat-apat po yung sa isang team, tapos yung the rest po is sa labas na po yung perimeter.
Eh, bakit wala kang tiwala doon sa apat na pulis na nandun sa uh, loob ng, ng, ng jail?
Ah, hindi naman po yung sa ganun po na walang tiwala.
No, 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 no. I, I'm just wondering. You know, there's a very direct kulang ang pulis natin. Pero kayo, mukhang overwhelming yung force na gagamitin nyo. Never mind. I'm going to go to another topic. I just wanted to point it out. Second, did it ever occur to you, Superintendent Marcos, or to uh, the Chief of Police, uh, anong pangalan po ninyo? Uh, ha? Pin...
Joby Espinido, sir.
Hindi ko makita eh. Espinido. Yes. Did it ever occur to you, at tinanong ko na ito kay, kay uh, General Elmer kanina, na napaka-high value nitong testigong ito, na nakuha nyo ang dalawandaan lampas na mga pangalan na involved sa droga. At ang ginawa ninyo, wala kayong angal, hindi rin umangal si Superintendent, si uh, P C, uh, uh, Police Chief Superintendent Elmer, kanina sinabi niya, na inilagay niyo sa provincial jail o sa jail na hawak ni hindi ng B J M P. Hawak ng probinsya.
Yes, sir.
Hindi mo ba pinaglaban yung testigo mo na, "Uy, boss, judge, ilalagay niyo yan, hindi namin hawak yan. Hindi namin hawak, wala yung Bureau of uh, Provincia, yung, yung P C, B, uh, B, ano ba? B J M P or whatever it is. No? Eh, hawak yan ng probinsya. Did it ever occur to you na may pangalan doon sa listahan nyo na kasama ang provincial officials? Tama ba yan?
Yes, sir.
Alam mo yun?
Yes, sir.
Okay. Hindi nyo sinabi, hindi, hindi nag-occur sa'yo na dapat huwag natin ilagay dyan dahil may mga kasama dyan sa probinsya. It never occurred to you.
To clarify, sir, first,
Yes or no first?
sinabi yun, sir.
No, hindi ko sinabi. Did it ever occur to you? Napunta ba, uy, delikado itong testigo ko. Mabigat ito, ang dami sinabing pangalan. Andyan lahat ang mga governor, andyan lahat ang mga sinasabing ganyan. May mga pulis pa sinabi. Ay, ba, ilalagay nyo dyan sa provincial jail, hindi hawak ng B J M P yan, hindi hawak ng kapulisan yan, iba may hawak niyan. Did it ever occur to you na protection naman yung testigo mo?
Alam ko yun, sir. At saka, ang pagproteksyon naman, sir.
So alam mo, you know, so it occurred to you.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Oh, tapos,
Nung una, sir, na mag, ah, hingi ng proteksyon, uh, protective custody si Mayor, Si R D naman, si Chief Superintendent Beltihar, sir, nag-approve kaagad, sir, for his safety.
I'm sure he did.
Yes, sir.
He's a capable officer. Sa tingin ko, ha?
So, nung dumating yung warrant of arrest, sir, which is, ang, prote- ang ah, ma- masabi naman natin, sir, pag-return ng warrant galing sa custody ko, dinala sa court of origin yung baybay para yung desisyon na naman ng judge, sir, ang mangyari.
Husgado. Naintindihan ko yun. Dumating si judge, di ba, General? Dumating si judge. At that point in time, civilian authority na yan.
Yes, sir.
Alright? Andiyan na yung judge. Uh, ang sinasabi ko, did it ever occur to you or to the P N P official daw, na delikado ito? Provincial jail yan. Andiyan lahat ng mga tao. Tawagan mo naman ang Solicitor General. Tawagan mo ang abogado natin na we cannot uh, answer for the safety of this man because he's going to be under the supervision of uh, the provincial jail, which where some people could be involved.
Sir, ganito ang nangyari, sir. Nung...
No, no, it occurred to you.
Yes, sir. Yes, sir.
Sabi mo na, yes, it occurred to you. Ah.
Yes, sir.
Oh, so.
So, nagre-request yung counsel ni Mayor Espinosa, sir. Nag-motion para custody dito sa Albuera, ibalik si Mayor.
Oh, dininay.
Proseso kasi, sir, nag, ah, before mag, mag-order yung judge, sir, Sir Arguelles, may ocular inspection muna ginawa niya sa provincial jail.
Yung judge.
Yung judge, sir.
Oh, sino yung judge sa'yo?
Si uh, Judge Arguelles, sir, yung presiding judge ng Baybay.
Dapat siguro investigahin ng Supreme Court yung judge na yun, ano? Hindi, hindi niyo ba sinabi sa judge, Judge, delikado yan dyan?
So, ginawa niya, sir, nag... Yun nga, sir, sinabi namin, sir, kaya nga, sir, nag, nag-ocular inspection siya.
Sinabi niyo sa judge.
Kaya, sir, nag-ocular inspection siya.
Sinabi mo sa judge.
Ay, verbal lang, sir, sa amin lang pag-usap kay...
No, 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 no. You are, uh, you know, an official inquiry of the Senate of the Republic of the Philippines.
Yes, sir, sinabi ko, sir.
Pag sumagot ka, sinabi mo, kay judge, anong pangalan?
Yes, sir. Arguelles, sir.
Ano sabi ni Judge Arguelles?
Tingnan namin at tingnan natin sa sitwasyon kung gaano talaga ka delikado ang sitwasyon ni Mayor sa loob.
At in his opinion, sabi ng judge, okay lang siya dyan. Hindi siya pabayag na ilipat sa, sa iyo, sa custody mo, o doon sa, uh, let's say sa N B I, o doon sa secure area.
Ang sabi lang niya, sir, na uh, ocular inspection muna niya ang yung area bago siya magdesisyon, i-approve niya yung uh, motion ng council ni Mayor Espinosa.
Eh, ano nag-desisyon na siya? Ano ginawa mo?
Nung pagpunta siya, sir, may hindi pa man nagdesisyon, sir, kaya hindi man pwede na ma, ma, mapilit ko kaagad magdesisyon, nilagay yung provincial director, sir, uh, concerned din uh, permission ng regional director namin, palagyan ng P P E C, yung Public Safety uh, personnel sa loob mismo ng silda.
Selda.
Kaya yung apat, sir, sa P P E C yun, sir, sa province ng mga pulis.
Ah, yung pinaluhod at pinatalikod.
Oo, sir, sir. Bago yun sila, sir, nilagay para lang talaga sa safety ni Mayor.
So, nag-due diligence rin yung judge. Kano ba sinasabi mo?
Yes, yes, sir.
Na pinabantayan ng public safety officers. Ang public safety, empleyado ng gobyerno o probinsya?
Sa P P N P yun, sir, under ni uh, Senior Superintendent Simborio, sir, sa province.
National o provincial? Ito yung nagbibigay ng security, di ba?
Yes, sir.
Okay. So, nagbigay sila ng apat na security.
Isang team yun, sir, pero yung time na yun is apat lang ang ah, nakatira.
Kaya nga, pinaluhod pa rin sila at pinatalikod.
Yes, sir.
Okay. Uh, General Balter?
Sir, uh, additional information, I just got this from our uh, provincial prosecutor, uh, Prosecutor uh, Cordobes. Actually, there is a pending motion for the transfer of custody to Albuera Police Station. For resolution na yon ni judge before this happened.
Wow.
So, naghintay na lang pala, sir, tayo nung uh, decision ni judge.
So you did your due diligence.
Uh, yes, sir, in coordination in coordination with the uh, family of uh, Mayor.
The P N P official daw. So nag-request sila na malipat.
Yes, sir.
And uh, you, and, and according to your chief of police kanina, sinabi mo, in-okay mo naman na ilaban na huwag na ilagay doon. Tama ba yan?
Yes, sir. Yes.
Okay, tama yan. Okay. I just want to make sure that uh, ayoko sabihin ng publiko na lax kayo dahil matatakot na lahat sumurrender yung mga tao at mag-testify. Ito, natepo ka eh. I, I, I'm sure you realize the import of this. Go ahead. Uh, Mister Corne- Cordeño?
<clears throat> Yes, sir. Uh, actually, sir, yung request namin for police augmentation was done as early as October sixth, two thousand sixteen, right after he was arrested.
So, when was he transferred?
Uh, at the sub-provincial jail on October fifth. So I made a verbal request, and on the following day, I made a formal written request.
Now, according to the judge, dapat kasama niya yung apat na provincial, yung uh, public safety officer sa loob ng jail?
Yes, sir. I was, uh, uh, there's shifting, sir.
At all times, kasama niya.
Yes.
Sa loob ng kulungan niya.
Y- Uh, within the uh, jail premises, sir.
No, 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 sinabi ng judge, sa loob o sa labas?
Uh, I do not know about sir, on that order, sir.
Oh,
Ang sabi lang ni Judge Argelius, sir, na bigyan ng protection, uh, security, si dagdagan yung sa provincial guard.
so kinapos doon. But even, even with that, papalabas rin nila at papalurin sa likod niyo siguro. Is that correct? Pwede ba?
Siguro, sir.
You sir, Mike. Now, ito na ang final question ko. Nakakuha kayo ng kandado. Yung bang kulungan ninyo, Mister Bardillon, nung kulungan nyo, paano nila-lock yun?
Ah, meron pong kadena yun na malaki.
Sliding cell.
Hindi, hindi po, sir.
Pasok, parang pinto.
Meron pong, ano, linalagyan ng malaking kadena at saka pinapadlock
Kaya nga, yung bang padlock na yun ang nakita mo?
ang kadena.
Lieutenant uh, John?
Ra- Randy Dagatan, sir.
Randy?
May padlock po kaming nakita, sir, na sira doon sa shelf ni sa loob ng kulungan, sira na siya, sir. Pero yung yung cell mismo hindi nakalock, pero naka-close siya.
Hindi nakalock. Is that procedure? Hindi nakalock yung preso?
What I was talking about, sir, was in outside the, kuan, the gate, the main gate. Ang, ang doon, sir, sa loob.
Alright. Sa labas ng main gate, nakalock. Yung may binol cutter?
Yes, sir. Yes, Your Honor.
Hindi ito sa main gate ng compound.
Sa main gate, sir. Yung pinag...
Main gate ng compound, binol cutter.
Oo.
Tapos papasok ka sa kulungan, sa jail, sa building ng jail.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Nakahiwalay yung jail within the compound. Yung mga preso, nakahiwalay sila sa isang building.
Naka... No, Your Honor. O, isang building lang yun, Your Honor.
Lahat. Kasi pag sinabi mong compound, ito compound, may building dyan, may building dito.
Lahat nandoon sa loob. Oh, no, Your Honor. It is just, oh, isa lang.
Isa lang. Isang building lang. So, binol cutter yan.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Panglapastangan sa inyo yan, tama?
Yes, Your Honor.
Nilapastangan kayo. Destruction of government property, tama?
Yes, Your Honor.
So, talagang desididong papasok. Ayon sa gusto ninyo, tama? At pag pumasok doon, di ba mali yung ginagawa mo na bukod doon, nakakulong doon sa bolt, sa, sa pinto ng, ng building na yon, di ba dapat may kadena at may, may kadena pa rin yung pinto riyan, di ba?
Yes, Your Honor.
Sabi niya, abi nga ni Lieutenant Randy, di ba may kadena doon sa pinto ng kulungan mismo?
Yes, Your Honor.
Anong pangalan ng cell na yun? Cell number two o number one.
One.
Pero ang sabi nila, nakabukas. Sino nagbukas?
Sila lang, yung C I D G lang po ang alam nun. Dahil wala namang may nakapasok na mga gwardiya na.
Si So, uh, sino, hindi mo nakita yon. Pero you surmise na ang nagbukas doon ay yung mga pulis na C I D G na pumasok doon.
Yes, sir. Yes, Your Honor.
Paano sila nakakuha ng susi?
Kinuha po nila doon sa uh, desk sergeant ang susi ng dinisarman nila.
Meron ba tayong affidavit ng desk sergeant na inagaw sa kanila yung susi?
Meron.
Sino ang kumuha ng susi? Sino sa kanila?
I don't think uh, naka-remember po sila dahil nakatalikod po sila.
Ha?
Nakatil- nalik- na- nakatalikod po lahat, pati yung pulis.
Kinuha sa bulsa nila.
Yeah. Yes, Your Honor.
Sino, wala ba nagtanong? Sino may hawak na susi?
Yung pag
Nakakag- nakakagulot naman yung mga kwento nyo. Nakatalikod. Siyempre, tatanong, sino may hawak na susi?
yung officer of the day po, yung, yung desk sergeant po, yun ang may hawak ng susi.
O, so siya may hawak na susi. And you're telling me, hindi niya nakilala kahit na sino itong mga pulis na pumasok?
Yes, Your Honor.
Nakikilala na, di ba? Dahil nakita lang bago sila pinatalikod.
Uh, attorney will look into the... Hindi ko pa masyadong nabasa po yung affidavit niya, Your Honor.
Well, you better make a report to this committee na dapat makita niyo kung sino ang nagbigay ng susi at nakita niya kung sino humingi ng susi.
Yes, Your Honor.
Okay? So nakabukas, final na ito, nakabukas. Ano yung kadena, ano yung lock na nakita ninyo?
Hindi rin, ano nung nagkuha?
Did that,
Padlock po, sir, nasira na siya. Magkahiwa, magkahiwalay na po.
padlock ng maliit, ng maleta, padlock ng pinto, o dati lumang padlock ng selda?
Padlock ng pi- pinto, sir, pero ma- may malaki. Medyo malaki siya.
Hindi ng selda.
Sa selda siguro yun, sir, kasi wala nang lock doon sa may mismong selda.
Alright.
Pero naka-close siya.
So, so I just want to point out because in the prosecution of this case later on, should there be any, yung padlock na yan, dapat malaman kung galing sa selda yan.
May we now,
Ganun ba rin kay Yap? Ano ba nakita niyo doon kay Yap? May selda rin? May, may lock rin? Nakabukas rin?
Nung pumasok po kami sa ah, cell ni Yap, open na po, sir, yung selda.
So, open, iisa lang ba susi nun, sa, sa President?
Nakalagay po sa isang malaking ano, yung mga susi ng lahat ng mga mga Yes, Your Honor.
So, binuksan nila lahat yun. So, yung iba mga preso, nakasusi pa rin. Dalawa lang ang binuksan nilang preso.
Yes, Your Honor.
Selda.